Yan. Kaya po kakapal ang mga baka pinaparada dito ngayon. Madami. Ang dami mga baka ang binibenta dito. Grabe ang laki ng bakang ito. Oh. Po. one hundred eight. one hundred eight thousand daw po ito nabili. Daming baka oh. Lambuhala. Tangkad eh. one hundred eight thousand daw ito nabili. Ito ang pinakamalaking baka na nakita natin dito na nabili na. Katay na po ito, no? Katay na. Pero sa estimate nyo kaya, anong abot niya sa katay?
Ah,
three seventy po. three seventy daw estimated sa katay nito. Ang laking baka oh.
At strength.
Dambuhalang baka. Nabili na. Tignan ito, boss. Ayan, no? Ito ba'y nabili na? Saan ang dala? Yawn. Saan ang dala nito?
San Carlos lang, para
San Carlos. Magkano nakuha yung ganito kalaking baka? fifty-four five. Nabili na to. fifty-four five. Ayan. Ano yung pre-deliver o may bayad ng tracking?
Deliver lang.
Ah, pre-deliver daw ito kaya na bossing. No? Pre-deliver daw po ito. And magandang araw mga Talongs T V. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ulit ng Biyernes, May tenth, twenty twenty-four. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta malalaking baka dito, yung mga patiner at yung mga ganador. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito. Uh, sa dulo pala po ng video ay mag-shoutout tayo sa mga nagpapa-shoutout. Kaya kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi, lagi kang ma-update sa natin video sa Padre Garcia, Batangas. Uh, pa-share na lang po at pati na ating video para po mapanood ng iba. Yan, sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yan mga Talongs T V, nandito tayo sa area ng mga malalaking mga baka na malalahi dito sa bunga. Dito po yung laging pinaparada dito ng mga malalaking mga baka. Tayo po ay magtatanong ulit ng mga presyo na binibenta dito, yung malalaking mga bakang ito. Patiner at uh, alagain. Dito kay Kuya. Good morning! Ayan si Kuya. Ah, si Kuya. Lalaki oh. May grabe ito, ito yung mga magandang gawing ganador na baka. Ikaw sa si sir. Ano, ang ganda ng mga katawan. Indo Brahman.
Indo Brahman.
Ha?
Indo Brahman.
Indo Brahman na. Grabe yung ano, no? Ang ano niya, no, katawan. Ang laki pa na ilalaki nito. Ito pa yung mga pangganador rin, ano? Ganador rin siya. Magkano pa inahalaga niya mga ganyan? Ito.
ninety-five pa rin.
ninety-five po yung isang malaki-laki.
ninety-eight.
ninety-eight thousand. Tingnan natin.
ninety-five thousand, ah, ninety-five thousand daw ito. Ito naman ay ninety-eight thousand. Mga malalaki mga baka. Ganda oh. Haba ng mga lawit nila eh. Kamusta naman po kuya? May nabawas sa dala nyo? Ah, madalang pa rin ang buyer talaga eh.
Wala, walang bilihan eh.
Matumal palang bilihan. Ito mga gawing magandang gawing ganador sana. Kaya lang madalang pa namimili pa raw ngayon. Yan, tingnan natin yung katawan niya. Ito po yung mga tamang-tamang uh, gamitin sa mga pampalaki ng mga baka malalaki. Ayan po. Binebenta pa. Ayan. May binebenta sila boss dito mga malalaking bakang Indo Brahman breed. Mga Calatagan boss ano? Mga Calatagan daw ito. Lalaki oh. Ito yung parang mas malaki yung isa, pareho lang ang presyo niya. Magkaiba. Magkano itong mas malaki?
ninety-eight,
ninety-eight eighty-two. Ito ay ninety-eight, ninety-eight itong malaki-laki. Tapos eighty-two daw itong isang to. Ito po yung mga ganado rin ano. Pero sir, sa uh, pwede rin naman siya partner.
Ah.
Pwede rin naman. Mga ilang taon na kayong ganyan kalalaki?
Ewan ko lang kung ilang taon na rin.
Ay, hindi mo alam din ang ilan, kung ilang taon to. Hindi para alam ni sir kung ilang taon ito mga baka niya. Ito daw ay pwede raw uh, alagay na at partner ng mga malalaki mga baka. Ayan, oh, binibenta pa ni sir.
Pili-pili kayo dyan kung kayo mahihilig sa malalaking baka.
Ang ganda naman pagkabaka to. Tingnan natin yung katawan.
Kayo, ibabait.
Indo-Brahman breed. Ganado rin po kuya, no?
Bata mag-alaga.
Kahit bata mag-alaga daw.
Anong halaga mo?
Magkano naman kayo inahalaga niya ganyan?
eighty-two, bossing, eighty-two.
Ito yung mura na, eighty-two thousand lang daw, babawasan pa. eighty-two thousand, babawasan pa ni sir itong bakang ito.
Hindi tayo nga babawasin.
Ah, oh, wag lang tenga. <laughs> Sila sir, natingin sila sir. Wag lang daw tenga, babawasin.
Kayong kuko.
<laughs> Yan, natingin sila sir ng ano, ng pangalagain. Sir, ang hinahanap niyo ay ganado rin po. Oh, pang patining.
Pati ni.
Ah, patining. Pero ito maganda rin patiner yung ganito, ano.
Eh, pag ganyan naman, eh, bago mo mapalaki. Mapalaki mo dala ng isang taon, sasabihin sa'yo, isang daan lamang bibili.
Ah, kumbaga dapat medyo mababa,
Eh, talo ka sa alaga.
mas mababa ang hanapin niyo po. Mas
Lugi pa sa pag-alaga.
ah, mas mura-mura pa lang hanap niya, sir.
Hindi naman maaari walang kain.
Oo nga po. Yan sila sir. Patiner pa lang hinahanap nila, sir. Ito naman po, eh, pwede rin naman siya patiner, kaya lang eh, parang hanap nila sir, medyo mababa ang presyo. Oo. Pero ito may malaki po yung lalaki, ano. Kasi malalaki siya. Yan. eighty-two thousand to ito binibenta. Yan, no. May binibenta rin si sir dito na malaking baka. Malaki po ang mga baka dumating dito.
Kaya lang parang ito yung malikot-likot oh. Kinikiskis yung katawan niya doon sa...
Yan, boss, walang nobenta, mahigit na eighty-five.
Ito daw ay mahigit na eighty-five daw, walang ninety. Ayan oh.
Walang nobenta, mahigit lang eighty-five.
Mahigit na eighty-five thousand daw ito binibenta siya.
Dapat ang mata sa eighty-five yan.
Na tinitingnan ni Kuya. Ang ganda ng katawan ano. Binibenta pa. Yan mga talong T V, napakaraming pinaparada mga baka ngayon dito. Ayan po. Yung mga bakang malalaki pa yung halos wala pa raw bawas ito mga to. Medyo madalang pa ang mga buyer ngayon at wala pang ulan. Pero napakarami pa tingnan hanggang sa dulo. Kapal pa ng mga baka binibenta. Ayan. Pero may mga nabili na yung mga nandito. Yung mga nabili na ito. Ayan ah. Mga talong T V, may binibenta sila boss dito ng mga partner na baka. Ayan, sumampa na, sumampa na, sumampa na. Ayan ah. Kuya, pwede magtanong po, magkano inahalaga niyang ganyang baka niyo? Ah, sixty. sixty thousand bawat isa to. Ito pala kay Tatay Pio. Ayan. Talagang makulit dito mga bakang ito. Ayan, sixty thousand daw to binibenta bawat isa. Ah, nilabas na ni boss yung pangmalakasan, no?
Dahan.
Ah, ay, good morning, boss. Yan. Magkano na, magkano inahalaga niyang ganyang kalaki? Makikita sixty-five thousand daw ito. Parang medyo, ano siya, naninibago. Oo. <laughs> Yan. Makikita sixty-five thousand daw itong bakang ito. Binibenta pa. Nakabenta naman na kayo? Wala pa. Wala pa raw. Matumal nga ngayon ang bilihan. <clears throat> Yan si boss natin, hindi ng partner. Nasipat sila ng ano, alagain. Yan. Ay, good morning, bossing.
Talong T V.
Ayan. Yan, sir, binidyo na kita. <laughs> Magkano inahalagahan niyang ganitong baka mo?
Mahigit eighty.
May higit na eighty daw to. Ah, magkano yung higit naman na yun?
Dalawang libo.
dalawang libo. eighty-two thousand daw ito. Indo-Brahman breed. Yan. Oh. Kuya, may ilang taon na kayo itong bakang ganyan kalaki?
Mga dalawa na yan.
Dalawang taon.
Pero wala, wala pang bukas.
Oo nga. Bata pa wala pa raw bukas.
Wala pang bukas ayaw.
Siya nga ano. Parang ang ngipin pala niya, parang ngipin din ng tao, no? Kaya lang wala siyang ngipin sa itaas, sa baba lang.
May ngipin yan, di, bagang.
Ah, sa ganito.
Bagang.
Oo, sa bagang daw. Yung panguya niya, ano. Yun, binibenta pa ni bossing ito. Ang laking baka.
Bagang ngipin yan.
So ngayon lang siya, ano, hindi katulad ng, oh.
So nga yan, pero maganda tayo nga.
Oo.
Pwede maganda daw.
Talagang ganador daw ito. Ayan, binibenta pa ni bossing. Ito daw po ay uh, nabili na. Sir, kailan nakabili ito?
San Juan.
Ah, taga San Juan nakabili.
Magkano rin po nakuha?
seventy-nine.
seventy-nine. seventy-nine thousand daw ito nabili. Ito po yung bakang Calatagan kay Tatay Mayroon po, ano? seventy-nine thousand, dadalhin daw po sa San Juan. Gagamitin pong ganador. Kalimitan pa talaga pag mga ganador Calatagan, ano, magandang gawin ganador. Malalahi. Ayan, nabili na pala ito. Ang ganda ng pagkabaka. seventy-nine thousand daw nabili na. Kuya, kayo po nakabili? Ah, ah mapatransfer pa daw. Ah, nandun pa yung nag-transfer pa daw yung nakabili nito.
Ay, dadalhin ko na daw sa ara.
Ano? May binibenta si Kuyang, ito po yung partner na, ano?
Hmm, patabain.
Patabain. Magkano po yung na? Ang Calatagan po ito?
seventy-eight. Hmm.
Magkano po inahalagan?
seventy-eight.
Ito yung mura na, seventy-eight thousand lang daw po ito.
seventy-two tawag.
seventy-two ang tawad, at malayo pa. anim na libo pang hinahabol. Dala pa po ang puhunan.
Dalawang puhunan.
Dala pa ang puhunan. Yan po, seventy-eight thousand daw ito binibenta ni Bossing. Ito po na may, may ilang taon ang ganito kalaki.
Mahigit isang taon na ito.
Kabata pa rin ano. Dati po lumalapit siya eh. May isang taon lang daw itong bakang ito. Binibenta pa ni Kuya. Mahaba ang katawan niya, matangkad, tapos manipis-nipis ang katawan niya. Ito na magandang partner na binibenta ni Kuya. seventy-eight thousand binibenta pa. Si Sir daw po ay nakabili ng baka dito. Itong tinutusak, tinutusukan ng bakang ito. Sir, ito po ay uh, magkano niyo rin po nakuha yung kanyang baka?
Are, fifty-two, fifty-two five.
fifty-two five po. Pero ilan po ito? Ito po inyo pa rin yung mga nandun sa ano? O ito lang isa ang inyo?
Lahat yan. Lahat.
Ah, lahat ito inyo. Oo. Saan po sir ang dala?
Ibaan.
Sa Ibaan. Ibaan. Alaga, ang mga partner po ang kinuha niya, no? Mga pat Kayo po may sadyang alaga na rin mga baka dati?
Oo, meron kami daw.
Nakabenta na rin kayo?
Ay, ngayon, hindi pa naka-harvest. Baka susunod pa.
Ah, so, pero yung mga nakaraan pong ano, nakakabenta na rin kayo.
Oo, nakabenta ako.
Kamusta po ang kitaan sa baka?
Ay, hindi naman. Pagka naka limang buwan ni natubo.
Pagka bibili, pagka bibili ng panggrano ay mahina.
Ah, po naman. Paano po yung grano po bang?
Ay yung pigs ay pakakain dyan.
Ah!
Ay ang ginagawa namin kami may iwin baboy sa pinag-iiwi niya.
Ah, pinapaiwan niyo na po. Oo. Yun pala. Pero po ito hindi niyo pinipids siya, hindi.
Ha?
Pinipids niyo, hindi.
O ay pakakainin niya ng pigs para sumaba.
Ah, pipids siya, pinipids siya pala para mabilis tumaba. Kaya sila, sir. Ayan, nakabili na sila. Babiyahin na daw ito. Tatlong baka, tatlo po, tatlong baka, nabili na.
Ay mo na kumakain
Ayan, papalitan ng pangilong. Yun, hugot na. Sadyang may butas na siya. Yun. Walang kahirap-hirap. Shoot agad. Ayaw lang lumusot ng lubid. Ayun, lumusot din. Ayos na. Ikot mo na ikot. Ay, hindi pa pala iniikot ni Kuya. <laughs>
Kailangan pag malalaki ang baka, malaki pangilong.
Oo nga. Para hindi makalpas basta.
Para pag matagalan na.
Uh,
Matagalan na ito.
dapat daw pag malaki ang baka, malaki din ang pangilong.
Oo.
Ayan. Okay na. Hindi kaya ito kayo nag-ikot ngayon, hindi butas ano. <laughs> Ayan. Ayan. Si binibenta si boss na patiner na baka. Nakatutok na. Ayan. Magkano? May gitna na po ito, ito binibenta ni Boss Barako. Ito po yung mga patiner na baka binibenta. Norte? Bakang Norte, no? Bakang Norte daw ito. Binibenta pa. Ganda pagkabaka. Binibenta pa. May mga binibenta sila. Boss, boss, good morning. Kamusta? Nakabenta na?
Meron ng dalawa na.
Nadalawa na. Nakadalawa na si boss. Ay, ito pala isa pala hawak ko, hawak mo din. Pero ito yung isa mayari. Kay Boss J R pareho. Magkano inaalaga niyo mga ganyan baka niyo? Magkano binibenta?
Benta rin seventy.
seventy thousand daw ito. Pero may, may ano pa yun, may bawas pa o fix na? May bawas pa?
Ari make it seventy-five.
Ah, may seventy-five. Kumbaga yung fix na nga yung seventy. Ah. Ito yung binibenta ron seventy thousand. Mga partner na baka. Ilang ulo ang dala nyo ngayon?
thirty-seven.
fifty-seven?
thirty-seven.
Ah, thirty-seven ha. Pero nabawasan naman na rin ano. Pero para madalang pa rin naman. Oo. Pero madalang pa rin naman mamimili ngayon talaga. Madalang pa daw. Yan, binibenta pa ito ng seventy thousand. Yan parang din ang presyo.
Para yung mababa naman. Patong sixty yan.
Para, ah, uh, yan ang mga bine.
sixty-five babawasan.
Ah, ito mas mura. sixty-five babawasan. Ito na may seven, seventy-five.
seventy-five.
Yan. Yan ang mga, mas malaki nga pala to. Mas malaki nga pala ito.
Maganda kasing klase, are.
Ah, sa lahi din ano. Ah, mas malaki nga ito. Pwede rin gawin ganador to nung ganito. Yan, binibenta pa. Ito naman daw ay bawas sa sixty-five. Ito na may uh, bawas sa seventy-five ang halaga. Binibenta pa. Ayan, maraming salamat po sa panonood mga Talongs T V. Sana po ay nagustuhan niyo ang video natin sa araw na ito. Isang mabilis na shoutout muna po kay R T Heart Vlog at lalong hit po kay Ricardo Quizon. Yan. At lalong hit po kay Rodel Del Mundo. At lalong hit po kay Ro- Robert Tubiera ng Houston, Texas. Yan, shoutout po sa iyo. At lalong hit po kay Giber Tumbaga. Yan. Maraming salamat po sa panonood mga Talongs T V. Uh, God bless po mga Talongs T V.